Mapagpalang umaga sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa Pasig, no? So mayroon tayo ditong aircon ng tatak ay Samsung Digital Inverter. So wala ho, dead set ho yung ating system, nagbi-blink lang ng ganito. So ginagawa na lang ni sir, yan. Inaangat na lang ho ito. Kasi nga hanggang ganyan na lang ho siya, mga kamaster, no? So nangyari ho yan after na malinis. Yan. So punta ho tayo dito sa labas. So napakaganda po ng ano, no, ng tawag dito, ng location ng ating outdoor unit. Talagang babying baby. Ayan, no. Ang problema, hindi na nga masyadong naiinitan, aba nagkakaproblema pa. So how much more pa yung mga aircon na exposed na exposed talaga sa init. Yun, no. So tayo po muna ay subukan po muna natin kung anong ating magagawa sa aircon na to, mga kamaster, dahil nga hindi na talaga mapakinabangan ng ating minamahal na customer. Nagbi-blink na lang siya. Okay, so nabuksan na ho natin itong ating condensing unit. Ayun na. Okay. So ito na ho yung tinanggal na ho natin yung kanyang takip. So i-double check po natin itong inverter board, mga kamaster, okay? So ay mga kamaster, no, napag-alaman ho natin na may problema na yung ating IPM, mga kamaster, ha. So ganun lamang ho, ay siya ay talagang masaklap ho yung inabot ng aircon ni sir. Ay siya. So yan, wala na tayong magagawa dito, mga kamaster, ha. IPM na ho talaga. Then tingnan natin yung compressor kung gumagana.
A few moments later.
Okay, so since na may tama ho yung ating IPM, so ang gagawin ho natin, mga kamaster, ida-direct start ho muna natin to, pero siyempre padadaanin muna natin sa ating ano, no, sa ating starter na inverter. So naka-set up na yung ating starter, no. So ito yung inverter board, wala na hong connection yan sa system, ha. Yan, wala na hong connection sa ating system pa, maging yung ating fan motor, wala ho. Ang walang connection sa system. Ang ating purpose, no, bukod sa IPM, bukod sa inverter board, ano pa ba ang problema? Kasi kung pabibilhin po natin ng inverter board o kung i-repair man ho natin itong ating inverter board, kailangan masigurado rin ho natin na good itong ating compressor.
Tama sabi mo.
Kasi sayang ho yung gagastusin ng ating minamahal na customer kung pabili tayo ng pabili, tapos pagkatapos makabili ng inverter board, sira pala compressor. Wala eh. Kawawa yung customer. Kaya bago ho tayo mag-decide, no, ng pinaka-primary decide na magbumili ng inverter board, siguraduhin din ho natin na operational ng ating compressor, mga kamaster. So paandarin na ho natin, mga kamaster, no. Ayan. So naka-ready na yung ating starter. Paalala, yung ating inverter board ay wala na hong connection sa ating system. Paandarin na ho natin.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Medyo may delay lang ho yun. So naka-direct start ho tayo ha mga kamaster. Kasi ito ho yung kanyang ano, yun. Ito yung connection ng ating compressor. So yung connection na to, yun oh, nadali oh. Yun oh.
Oh no!
Pansin nyo mga kamaster. Oh. So, wala na rin ho yung ating compressor.
Parang stock up ah.
Ayan, so okay na nakikita nyo naman ho na talagang bukod sa ating inverter board, may problema rin ho yung ating compressor. So ganoon lamang ho kasimple. Direct to the point na ho tayo, no, para hindi na ho nagagastusan na nagagastusan ng ating minamahal na customer. Okay? So kaya ho hindi na lumalamig kasi nga ho may problema yung ating inverter board. At the same time, may problema na rin ho yung ating mechanical ng ating compressor mga kamaster. So ulitin ho natin, sir. Pasok! Ulitin natin.
Pinaghandaan ko na yan.
Okay, so sa pangalawang pagkakataon ha, papaandarin natin yung ating compressor. Tingnan natin. Para hindi na ho masyadong nahihirapan ng ating minamahal na customer na kasi pina-check niyo na ho ito sa iba't ibang technician, eh, hindi ho matukoy ang problema. Okay, so si Kamaster ang pinaka last resource kung ano nga ba talagang pinaka-issue ng kanyang aircon para makamove on na si sir mga kamaster. So antayin ho natin umandar ang ating compressor at pansinin niyo kung gaano kaingay.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Tagal kasi na-stuck eh.
Okay, napapansin nyo mga kamaster? So, off na ho natin, off na ho natin, sir. Off na. Ayan. So, malaki pa. Malinaw pa sa tubig kanal na ang ating issue, dalawa. Inverter board at saka yung ating compressor mga kamaster. Alin doon? Mechanical. Kasi yung ating breakdown sa ating electrical windings ay 1.9, 1.9, 1.9. Okay, pero pagdating sa mechanical, ayun, nadali na. Kaya na-stuck ito ng ilang, ano sir, matagal?
2 buwan siguro, isang buwan mahigit.
Oh, so na-stuck ho ito ng matagal-tagal. So doon na nagsimula yung problema. At the same time, yung nalinis nga, nung nalinis, sabi ko nga sa inyo, kung tayo ay maglilinis, no, nadali ho ito ng ating mga kababayan, hindi ho binaklas, hindi ho in-isolate itong ating inverter board. Ayan, kaya nadali. Okay, pansin nyo, open ho yung ating IPM. Ang tanong, ang sabi kasi ni sir, minsan ka sir napapaandar ng apo ko, pero minsan hindi. Yun nga po, minsan napapaandar kasi nga po, may mga pagkakataon na intermittent function na yung ating IPM, the same time, natuluyan na ho. At Dito naman ho sa ating compressor, dahil nga na-stuck ho ng matagal-tagal, ayun na, na-stuck up na ho. So gano'n lamang ho kasimple, no, mag-identify ng ating mga inverter board. Okay, so sa indoor unit, nagbi-blink lang siya. Talagang as in na wala talagang parang pumapasok na power, yan papunta doon sa ating indoor unit. Pero magkagayon pa man, na-trace ho natin ang pinaka-issue po talaga IPM, open na yung ating IPM mga kamaster. Okay, so dahil nga ho sa ating dala-dalang mga starter ay naging malinaw ho sa atin kung paano ho mag-troubleshoot, naging mas madali, at kung nas nagiging malinaw sa ating minamahal na customer kung ano talagang pinaka-issue ng kanyang aircon na hindi makita-kita ng ating mga kababayan na technician na nag-check ng aircon na to mga kamaster. Okay na ito. Eh, wala tayong magagawa. Ang mahalaga dito, ang napag-usapan namin ni Sir, magpapa-second opinion sa atin para lang malaman, para matuldo ka na kasi matagal na ho na walang linaw kay Sir yung issue ng kanyang aircon. Ano ba talagang problema ng aircon na to? Ba't hindi nila makita-kita ang problema? So ngayon, nakita natin na IPM ang problema, at the same time yung mechanical ng ating compressor mga kamaster. So talagang sad to say, palit na ho talaga ito ng buong aircon mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.